Hindi nyo ba napansin na nung si Alcantara nagsalita na ng supposed to be totoo at idinawit niya na itong si Jinggoy, si Joel Villanueva at si Bong Revilla sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, hindi na dumating yung mga senador na to na si Jinggoy at si Joel. Samantalang nung nagsisinungaling pa si Alcantara na sinasabi na wala silang kinalaman, nandyan sila at binubuli nila si Bryce Hernandez at si J P Mendoza. Pero nung nagsalita na tong si Alcantara, no show na sila, hindi na sila umattend. Kasi alam nila na diretso nakikipag-usap sa kanila itong si Alcantara at hindi na nila ito mabubuli. Kahit tanungin nila ng tanungin to, sigurado-sigurado ituturo pa rin sila. Tayo nila yung mangyari sa harap ng mga tao, sa harap ng publiko, lalo na sa hearing. No show na naman uli sila nang si Undersecretary Bernardo naman ang nagbigay at nagbasa ng kanyang sworn affidavit. Kung ito mga walang kasalanan, ito hindi mga matatakot. Kahit sino pa ang resource persons dyan, kung alam nila na iniimbento lang yung mga akusasyon laban sa kanila. Pero wala sila. Hindi nila magawang magpunta sa Senate hearing na yan. Hindi nila magawang ikumpronta ang mga resource persons na direktang nakikipag-usap sa kanila dahil alam nila na masusunog sila kapag ginawa nila yan. Kaya ang ginawa, nagsipag-iwas. Dalawang beses na na hindi dumadating sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Dalawang beses na. Eh, ang tatapang nila nung una, di ba? Nung si Bryce Hernandez lang nagsasalita na ng, ng tungkol sa kanila at dinideny sila ni Alcantara, napakatatapang nila. Di ba? Ang tapang-tapang na dinideny at pinagmumukhang sinungaling si Bryce Hernandez. Pero ngayon, na nagtagpo-tagpo na ang mga deklarasyon ng undersecretary, ng district engineer, ng assistant engineer, ng project engineer, na sila talaga yung itinuturo, hindi na sila nagpapakita. Ang ginagawa nilang nila, idinideny nila yung mga alegasyon outside dyan sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, which is, kung talagang wala talaga silang kasalanan, hindi nila yung gagawin. Kung ako, senador, meron akong akusasyon na ganyan, pupunta ako dyan. Lalo na't alam ko na wala talaga akong ginagawa at iisa-isahin ko yung mga nag-aakusa sa akin na yan. Titingnan ko sila sa mata at sasabihin ko na hindi totoo ang sinasabi mo tungkol sa akin. Pero hindi nila kayang gawin. Hindi nila kayang gawin, which shows na talagang may mga ginawa silang hindi tama. At itong mga nagsasabi na to ng tungkol sa kanila na mga anomalya na ginawa nila ay talagang talagang may katotohanan.